Today ngayong araw, may peace si YG kasi hindi umabot ng 20k followers si Big Boy. Kuya Wo!
Kuya Wa!
Kuya mo? Yung, yung access ng page mo, na akin na, akin na, bigay mo sa akin.
Ginagawa niyo dyan?
Magbablog muna ako kasi may...
Ba,
Na,
Teka lang.
huh?
nandyan na yung nanalo sa gulong, ibibigay ko gulong.
Ay, inaasal ko lang, akin na, akin na, akin na, akin na, kayo bibigay.
Teka lang, kami na mag... O kuya, gaano katagal ka na nagmamotor?
Kuya.
Gaano katagal?
Oo
Oo, oh, nga,
Tanong
nga, kuya, kuya.
gano'ng katagal?
mo muna siyempre, gaano katagal ka na nagmamotor?
Oo.
Mga ano na, mga limang taon na din.
Uy.
Teka lang kuya, kaya mo ba umiyak para mas nakakaawa sa video? Para mas madami tayong
Oo nga.
Oo nga naman, kuya.
viewers? Iyak ka na yan.
Yung marami, yung mga problema mo, ilabas mo na dito.
Oo nga.
O, may baka
Wala eh, wala akong problema.
Oo, sabihin mo na dito. Uy.
Hinihintay ko lang yung
Ano ba yun?
Uy, ano ba? Today ngayong araw, may peace si YG kasi hindi umabot ng 20k followers si Big Boy.
Ah, yes! Ang saya
What?
Wala naman yun eh.
ko ngayon,
Uy,
Bakit?
bro!
pati ikaw, ba't nandito ka? Ano to?
Di, bagong agang yan, bagong agang.
Andito ako.
Oh, baka agang oh. Ma-
Andito ako para turuan kayong dalawa para yumaman.
Tuturuan tayo para yumaman.
Oy.
Tama, di ba?
Oo.
Tama tong bata na to nakikinig.
Ang galing, gagi. Ang
Uy, eh, sige, tara,
Yayaman yan.
galing yan.
tara, tara. Punta si,
Taraman, tara, tara. Oo nga,
Tara,
si Kuya Owa.
saan na ba? Saan na
Yun
ano yun, sino mga
ba?
lang yan.
Saan na
Uy!
nanonood dyan, di ba?
ba yun?
Uy!
Uy!
Sino ba mga
Uy!
Kuya Owa!
Uy, Owa!
Uy, ano mo? Yung, yung access ng page mo, na akin na, akin na.
Ginagawa niyo dyan?
Bigay mo sa akin. Yun mo.
Uy, huwag kang kumain.
Bi- Bigay mo sa akin to, kain na kain to.
Huwag kang kumain.
Ano to?
Kain ka na kain.
Uy.
Uy, boss!
Oh, kaya na to ka.
Atin
Food trip,
Mo trip.
yan, atin yan.
ah,
Uy.
Nga lang, buksan na nga yun.
Atin yan, atin.
Pati, ano yan? Ano yung hawak mo? Ano to?
Yeah, pa, pabukas nga ilaw dyan niya.
Uy!
Ano yan?
Ano ba yun?
Yung access ng page mo, akin na na.
Ano?
Di ba hindi umabot sa yung 20k followers, akin na yung page mo. O, yung usapan natin.
Teka lang, teka lang, mamaya muna, mag magbablog muna ako kasi may... Na,
Teka lang.
Huh?
nandyan na yung nanalo sa gulong, ibibigay ko gulong.
Ay, inaasal ko lang, akin na, akin na, akin na. Kayo bibigay.
Teka lang, kami na magbibigay.
Kayo bibigay, kayo bibigay, kayo bibigay.
Ito, tuturuan kita pa. Teka lang.
Oy, wait, wait lang ito.
Mag
Mag-diet ka nga, tingin na.
Uy,
Ako
mag-diet ka, amin
kasama
Uy nga,
na bahala.
yan.
tara, tara, tara.
Ito dapat pinapakain mo na madaming payat eh.
Ay,
Uy, uy, nandun na sa labas kanina pa naghihintay ah.
oo nga eh. Oh. Ay, oo nga, kami na nga magbibigay nga. Tara na nga.
Ayusin nyo ah, yung champion tires ha, ibigay nyo, baka mamaya hindi nyo ibigay.
Uy, bibigay namin yan. Di naman kami ano.
Kami bahala dito. Watch and learn.
Oh.
G, ganito, tuturuan ko yung dalawa.
Oh, children, oh. Doon tayo lang baso, doon tayo lang baso. Ano yan?
Doon
O, doon na kayo kabila.
Oh, oh.
na, doon na, doon na.
Ano nga? Tara, tara. Ano mo ah?
Ito, tuturuan ko kayo kung paano magbigay ng tama.
Hmm.
G, yung, kumbaga, ano, pang vlogger talaga.
Oh.
Di ba gusto mo maging sikat na vlogger at mayaman?
Oh. Oh.
Makinig ka lang sa akin. Ikaw din, di ba?
Okay.
Gusto mo
Opo.
Okay, okay.
sumikat, oh.
Ah,
Oh, uy, ay pala yung
Asa na?
ayun.
nag-aano yun. Oh, ay pala yun, oh, oh.
Ayun, ayun, nag-aantay sakto, G.
Dati kuya.
Ay, ay, ya. Ikaw, ikaw ba ba yung pinapunta din ni, ni Kuya Owa? Ha?
Oo, ako yun.
Uy, eh, ito pala eh, sakto eh.
Ayun pala eh.
Oh, oh,
Ayun pala eh.
G, ganito, ganito ah, ganito ah.
oh. Ano?
Ganito, G.
Oh.
Gusto mo maging promoter, di ba? Gusto mo yumaman katulad
Oo, gusto ko.
Oo, gusto namin
Oo.
ko, sikat na vlogger.
yun.
Ganito, G.
Oh.
O kuya, gaano katagal ka na nagmamotor?
Kuya.
Gaano katagal?
Oo
Oo, oh, nga,
Tanong
nga, kuya,
gano'ng
mo muna,
kuya.
katagal?
siyempre, gaano katagal ka na nagmamotor?
Oo.
Mga ano na, mga limang taon na din.
Limang taon.
Uy, matagal na din, matagal na din.
Ang tagal, ang tagal, ang tagal.
Anong gamit mo sa motor kaya? Pinambibusiness mo?
Oh.
Nagda-drive-drive ka lang din?
Pang ano lang din, pang trabaho-trabaho lang.
Ah, pang trabaho lang
Oo, ganun
Oh, maganda rin naman, ano?
din.
maayos.
Hindi, teka lang kuya, kaya mo ba umiyak para mas nakakaawa sa video? Para mas madami tayong
Oo nga.
Oo nga naman, kuya.
viewers? Iyak ka na yan.
Yung marami, yung mga problema mo, ilabas mo na dito.
Oo nga.
O, may baka may mga problema ka na hindi mo sinasabi sa kanila, di ba?
Wala eh, wala akong problema.
Oo, sabihin mo na dito. Uy.
Hinihintay ko lang yung gulong na
Ano ba yun?
Uy, ano ba yun?
iabot ni Ko eh.
Uy. Oh, ingatan lang yung gulong.
Bigyan na natin, bigyan na natin.
Ito kuya, dahil naging mabuti kang rider at hindi ka kamote, nanalo ka ng gulong.
Pinatay lang gulong.
Ayan.
Nanalo ka ng gulong!
Guys, galing to sa Champion Tires at meron pang kasamang sealant at saka panglinis ng mga utak na madumi.
Oo. Ng helmet.
Di ba guys? Oh, kuya, nanalo ka ng gulong.
Oy, nalo ko kuya.
Congrats sa'yo.
Congrats sa'yo kuya.
Guys, sa akin nga pala galing yan kasi ano pang gagawin ko si Aman ko, di ba?
Congrats.
Kuya, galing sa akin yan.
Oh, matik.
Eh, ako talaga ang manager na nagpabigay
Oo.
Oo,
niyan talaga.
Oh.
O, di ba?
ayan talaga.
Okay.
Ganyan lang magbigay.
Tara.
Di ba?
Oh, tara, tara.
O, may natutunan ka.
Oo, mabait to, mabait. Oh, maraming tutunan ako.
Madami ka natutunan ngayong araw.
Oo.
Tama yan. Ayan guys, kung gusto nyo yumaman sa mga gusto din matuto dyan, makinig lang kayo sa akin.